Nagbago dalawa. Ngayo'y naglaho ng parang bula. Oh, mahal, kumusta ako pa ba'y mahal mo pa?
At uh, eto guys, pupunta tayo ngayon sa isdaan sa Central Fish Market. Ito nga pala yung Central Fish Market guys. Dito yan sa Jeddah. Maraming mga bumibili dito, mga kababayan natin. Lalo na ngayon, Huwebes. Tambakan ang mga isda ngayon. At ayan, nakapamili na yung, at, yung mga Bangladesh, oh, mga maliliit na isda. Yan ang pinakamurang isda dito sa Saudi Arabia, yung mga hasa-hasa. Ayan oh. Tama da, sasa. Tama da.
هذا عشرين ريال.
Ishirin. Ay, twenty real. Nagtanong lang tayo guys. At uh, tara, punta tayo doon sa loob. Papakita ko sa inyo itong bilihan ng isda dito sa loob guys. At uh, ito yung pinaka-pronto. Diyan makikita ninyo. Dito yan sa Jeddah, sa syudad. At uh, ito yung uh, parking area. Diyan, kapag bumili kayo, pupunta kayo dito, diyan kayo magpa-park sa mga vacant na parking area. So tayo na guys, pumasok tayo para makita ninyo itong binibilan namin na isda dito sa loob. At ito, pinakasentro dito. Ayan, makikita ninyo yung pronto dito. Kung gusto ninyo ng uh, yung ano ng isda, doon naman yung uh, may yelo, bibili kayo ng papagiling ninyo doon sa side na ito. Kung gusto niyo yung fresh ang isda ninyo, lagay niyo sa, sa styro. Ayan yung mga iba-ibang lahi nagtatambay dito. Ayan. At uh, tara, punta tayo dito guys. At uh, magtanong-tanong tayo ng uh, isda na mura ngayon. At uh, eto, meron silang bangus ngayon, no? Tsaka hasa-hasa, at tsaka yung, uh, yung tamban, pusit. At uh, napakaraming mga isda dito guys. May hipon, talapia, bangus, ayan, oh, pusit, alimasag, at saka itong uh, maya-maya. Ayan, napakaraming mga isda ngayon.
كويس.
Guys, are you sure? Na?
Sure.
Can I smell?
Hmm. Amuyin natin.
كويس.
Harakam.
Ten riyal.
What's this?
كويس كله. كويس. كله كويس. كم كيلو؟
Wala na. Tara, maghanap pa tayo dito ng uh, fresh na isda. Dito kami bumibili ng isda dito sa sentro. Ayan o, napakaraming mga nagtitinda ngayon. Dahil ngayon, Huwebes. Uh, ayan yung uh, lobster. Oh. Lalaki oh. Tara, punta tayo banda doon, doon sa suki natin. Ano kaya itong isda na to? Salmon na yan, oh. Yung bandeha-bandehado. At uh, dito, dito ako bumibili ng isda na bande-bandehado. Ayan, tigsa sampu. Ayan, nasa hasa. Dalawa kinse ngayon yung hasa-hasa. Oh. Ayan, espada, lapu-lapu, mga pusit. At uh, tamban. Maghanap pa tayo banda ron. Parang uh, hindi maganda yung isda nila ngayon. Dagiga na hanap pa tayo banda ron. At uh, dito guys, bumibili kami ng ulo dyan sa sa naka-screen na yan. Yung ulo na inaano ko, pina, uh, sinisigang. Minsan makabili ka ng sampu, kinse dyan sa ano na yan, sa loob. At uh, dito bumibili din ako ng mga salmon. Yung reta-retaso ba, ten real nakakabili ako dyan. Ayan. Tara, punta pa tayo banda doon. Maghanap-hanap tayo ng mura. At uh, ito yung mga kababayan natin. Naghahanap din ng uh, mura-mura na bumibili dito, nag, nag uh, tawad-tawad. Kasi dito kapag hindi ka tumawad, mamamahalan ka. Kailangan tawad-tawad ka rin dito. Tadales.
همو همو لابو لابو.
Lapu-lapu?
هيا كله كيلو.
Kam.
كله كله هذا أربعين أربعين.
Ha? Arbay?
هذا
Mapitalatin?
كله أربعين.
thirty.
ما شوف كم كم كيلو؟
Kada thirty na po.
كم كيلو شوف؟
thirty bas.
إيه
Basta ye kampis.
هاي كله كيلو، هذا كله كيلو، هذا كله كيلو، كله كيلو، شوف كله كيلو،
Okay. Kaya makabili tayo ng thirty pang sigang natin.
كله.
Ah, dades. Ah, yung ulo.
هذا دراك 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 خذ دراك كله كويس. شيل هذا عشرين، هذا كله خمسين.
Yun. La, la, la.
شيل شيل هذا هذا خمسة عشر، شيل خمسة عشر، هذا كله كيلو، هذا شيل خمسة عشر.
Yung ulo naman. At ito na lang. La, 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 basta doon. Ayan at uh, bumili tayo ng lapu-lapu. Halagang thirty real. Ayan ang laki oh. Iprito natin ito, malinis na. Ayan. Sa apat na piraso. Pwede na yan guys, at, at meron siyang yelo na para hindi ma, ma ano, mabilasa. Dami oh.
شوف شوف شوف
Ito, mabayad tayo. Dito yan sa mga naglalakad-lakad na naka-styro.
هذا شيلو، هذا شيلو خمسة عشر،
Okay. Nada?
هذا شيل خمسة عشر، هذا لوحده، هذا ولو.
Okay, so.
شوف هذا اه كثير
Piyada. Tani, tani, tani.
كله كله.
Shukran. At ayan, nakapamili na tayo ng uh, halagang thirty real. At uh, fresh na ito, meron na siyang yelo. At ayan, mga nagtitinda pa dito sa sentro, yan, mga ano, hipon. Ah, ayan, makikita ninyo, tilapia. Dito yan sa sentro, mahal. Tingnan mo itong nabili ko. May yelo na. Ha? thirty. Malalaki siya. Linis na, hindi ko alam kung mabaho siya o ano. Basta.
May darating mga sa mga isda eh.
Ayan, yung hipon naman. forty? Ayan, mahal ng isda ngayon guys. Dahil walang masyadong isda na um, ano yung uh, deliver. At uh, tayo na. At uh, pinakita ko lang at itong bilihan namin dito na isda. Pusit cam.
Twenty-five bear.
twenty-five.
Ada high.
Ay, ayan ah.
Ada high, high. Two kilo forty-five. Shield two kilo forty-five.
Ayan oh, twenty.
Diba two kilo? Two kilo forty-five. Tabi?
Hmm. Mahal ang ano, yung pusit. Ayan oh, mga isda dyan. Ito yung mga nakabandihado. Ayan. May bangus sila. At uh, yung uh, parang uh, espada, tilapia, hipon.
So tayo na guys, bili tayo doon sa Alkusin na lang bukas. At uh, itong alimasag, ayan oh. Hindi ko alam kung magkano yan, tigsa sampu siguro yan. Pero mahina na yung ano, yung ano nila, alimasag. So ayan guys, maraming maraming salamat sa panonood. At sana na-share kayo sa vlogs natin at binahagi pa rin ang buhay-buhay dito sa Saudi Arabia. Paano mamuhay, mataktika at dumiskarte. <laughs> God bless! Ayan, uh, ito yung uh, bentahan dito ng isda sa sentro, Jeddah Fish Market. God bless!